Noong gabi ng September twenty, twenty seventeen, isang ulat ang natanggap ng mga pulis at bombero patungkol sa makapal na usok na nagmumula sa tahanan ng isa sa mga residente ng Wimbledon Park Road, Southfields, South London. Kaya dahil doon, mabilis na rumusponde ang mga ito. Nang makarating ang mga pulis at bumbero sa lugar, hindi lamang isang simpleng sunog ang kanilang matutuklasan sa bahay ng mag-asawang Sabrina at Sam. Dahil nadiskubre ng mga ito na sinusubukan ng mag-asawa na itago ang kanilang ginawang krimen. Ito ay sa pamamagitan ng pagsunog ng bangkay ng kanilang kaawa-awang yaya na si Sophie. Kung interesado ka sa aking kwento, halika tunghayan natin ang buong istorya sa likod ng masalimuot na kamatayan ng isang dalawampung taong gulang na si Sophie sa kamay ng kanyang mga amo. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Sophie Lionnet ay isinilang noong nineteen ninety-six at naninirahan sa isang maliit na bayan sa Troyes, France. Ang kanyang mga magulang ay sina Catherine de Vallon at Patrick Lionnet. Siya ay inilarawan bilang isang mahiyaing tao at mahinhin o pinong gumalaw na dalaga. Maliban dito, mahilig si Sophie na makipagkaibigan, makipaglaro o mag-alaga ng mga bata. Kaya nga nag-enroll siya sa isang Caster Study Childcare upang mag-aral. Hindi nagtagal, natapos at naipasa niya ang kursong kinuha, na kung saan nabigyan siya ng pagkakataong magtrabaho bilang au pair sa London. Ang au pair ay isang taong nag-aalaga sa mga anak ng isang pamilya bilang kapalit ng isang silid na matitirhan. Nasa buong kwento na ito, hayaan niyo akong gamitin ang salitang nanny o yaya sa halip na au pair. Para kay Sophie, nakita niya ang pagiging nanny sa London bilang isang magandang pagkakataon upang matuto siya ng Ingles at makakuha ng ilang karanasan sa pagtatrabaho patungkol sa pag-aalaga ng mga bata.
Kaya kalaunan, pagkatapos ng ilang pagsasaalang-alang at pag-iisip ng mga bagay-bagay, tinanggap ni Sophie ang alok ng pamilyang kanyang pagsisilbihan at matitirhan, na kung saan angkop ito sa nais niyang mangyari. Dahil ang mag-asawa ay parehong French national na nakatira sa London. Ang mag-asawa ay kinilala bilang ang tatlumpu't limang taong gulang na si Sabrina Couder at ang kanyang kinakasama na nagngangalang si Osem Bendoni o kilala sa pangalang Sam na nasa edad na apatnapung taong gulang. Ang dalawa ay may dalawang anak na lalaki na aalagaan ni Sophie. At noong April twenty fifteen, nagpunta na si Sophie sa London upang kumpletuhin ang isang two-week trial period sa pag-aalaga ng dalawang anak ng mag-asawang Sam at Sabrina. Sa dalawang linggo na yon, nagkapalagayan ng loob ang tatlo, kaya naman inalok ng mag-asawa si Sophie na magtrabaho at tinanggap naman niya ito. Kaya noong January twenty sixteen, siya ay opisyal na naging nanny ng pamilya at nanirahan sa kanilang two-bedroom garden flat sa London, na kung saan siya ay natutulog sa kwarto ng dalawang batang lalaki na kanyang aalagaan, na nasa edad na walo at apat na taong gulang. Noong unang mga buwan, palaging nakikipag-ugnayan si Sophie sa kanyang mga magulang na lagi niyang kinukwento kung gaano niya kamahal ang kanyang bagong trabaho, ang mga bata, at ang mag-asawang Sabrina at Sam. Isa na nga sa kanyang nabanggit ay ang magandang pagbabago sa kanyang mukha at katawan dahil sa Sabrina ay isang makeup artist. Ngunit sa paglipas ng mga buwan, dahan-dahang nagsimulang makikitaan ng kalungkutan sa mukha si Sophie ng mga kapitbahay. Maliban dito, dumalang rin ang pagpapadala niya ng sulat sa kanyang mga magulang, na tila mababakasan sa bawat kanyang pinapadalang mga liham na may nangyayaring hindi maganda sa kanya. Ngunit pilit niya itong itinatago sa pamamagitan ng paggamit ng masasayang salita upang di mag-alala ang mga magulang. Samantala, ano nga ba ang dahilan ng lahat ng nakakalumong pagbabagong nagaganap kay Sophie? Sa labas ng tahanan, ang mag-asawa ay tila matagumpay, profesional, maaasahan at mababait na tao. Marahil dahil ito sa kanilang mga imahe at trabaho. Sapagkat si Sam ay isang financial analyst, samantala naman si Sabrina ay isang fashion designer. Ngunit ang katotohanan sa loob ng kanilang pamamahay at kalooban, mayroon silang kakaiba at magulong pagsasama at relasyon. Dahil marahil ito sa kakaibang ugali na mayroon si Sabrina. Sino nga ba si Sabrina?
Ang tunay na pangalan ni Sabrina ay Nafisa. Ito ang ipinangalan ng kanyang mga magulang sa kanya. Ngunit sa kwento natin ngayon, Sabrina pa rin ang aking gagamiting pangalan. Si Sabrina ay pinanganak sa Northern Algeria. Siya ay isa sa apat na mga anak ng kanyang mga magulang. Hindi nagtagal pagkatapos ng kanyang kapanganakan, umalis ang kanyang mga magulang at kapatid na babae upang magtungo sa Paris dahil sa nagaganap na kaguluhan sa rehiyon. Siya ay lumaki sa Vitry, isang southern suburb ng Paris, na kung saan nalaman niyang mahirap ang paninirahan sa kanyang bagong buhay. Kaya naman nang siya ay labing walong taong gulang, tumigil siya sa pag-aaral at nagsimulang magtrabaho. Makalipas ang tatlong taon, nakilala niya si Sam sa isang fun fair. Napahanga si Sam sa kanyang kagandahan at hubog ng katawan. Kaya naman pakiramdam niya na nanalo siya ng loto nang pumayag itong makipag-date sa kanya. Hanggang kalaunan, nagkaroon sila ng relasyon. Sa mga sumunod na taon, naging on and off ang relasyon ng dalawa. Dahil si Sabrina ay may pagkadominante na nais niyang maging sunod-sunuran lang si Sam sa kanya. Maliban dito, may mga kakaibang ginagawa rin si Sabrina sa kanyang sarili. Ito ay ang pag-inom ng labis na mga gamot, pagtalon sa labas ng bintana, at pag-admit ng sarili sa isang psychiatric hospital dahil umano sa nararanasang bipolar disorder. Noong two thousand five, habang nagpapatuloy ang on and off relationship ni na Sam at Sabrina, naghinala si Sam na may relasyon si Sabrina sa forklift driver na si Anthony Francois. Kaya naman naghiwalay silang dalawa. Makalipas ang ilang taon, ipinanganak ni Sabrina ang kanyang unang anak na ama ay si Anthony. Mula nang ipinanganak ang unang anak ni Sabrina, naisipan niyang baguhin ang kanyang tunay na pangalan at gamitin ang pangalang Sabrina upang muling likhain ang kanyang sarili bilang isang kaakit-akit na babae na may magandang mukha gamit ang makeup at ang pagpapakita ng kanyang maliit na figura gamit ang mamahaling damit. Sa katunayan, masasabing nabibilang siya sa isa sa mga kapatid na Kardashian at may mga larawan siya sa magagarang London lunches at drinking parties. Hanggang kalaunan, siya ay naging isang fashion designer, isang makeup artist at isang music producer. Noong two thousand eleven, nakilala niya ang music mogul na si Mark Walton, isa sa mga orihinal na miyembro ng isang Irish boy band na Boyzone.
Hindi nagtagal, tinanggal siya sa banda, ngunit nagpatuloy pa rin siya sa industriya ng musika hanggang naging isang napakamatagumpay sa larangang ito. Katunayan, naging isa siya sa hurado ng Pop Idol ng Vietnam. Inilarawan si Mark bilang gwapong lalaki at mayaman. Sina Mark at Sabrina ay nagsama ng humigit kumulang dalawang taon. Ngunit biglang hindi nagpakita si Sabrina kay Mark nang walang pasabi. Nang maglaon, nagpakita na si Sabrina nang manganak na siya sa kanyang pangalawang anak habang ito ay nasa Amerika. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, nang bumalik si Sabrina sa bansa noong twenty thirteen, si Mark ay nagbayad pa rin ng halagang twelve thousand eight hundred pounds para sa inuupahang flat ni Sabrina. Gayunpaman, noong February twenty fourteen, itinigil na ni Mark ang suportang pinansyal kay Sabrina at ito rin ang taon na nagkabalikan sina Sam at Sabrina. Dahil dito, hindi tinanggap ni Sabrina ang ginawa ni Mark. Kaya sinimulan ni Sabrina na akusahan si Mark ng mga kakilakilabot na mga bagay. Ilan na nga dito ay ang pag-aakusa kay Mark na gumagawa umano ng tahasang mga bagay ang dating kasintahan sa kanyang pusa. Ngunit sa katotohanan, wala namang sariling pusa si Sabrina. Ang isa pa sa mga akusasyon ay pag-stalk umano sa kanya ni Mark, ang pananakit sa kanya at sa mga anak nito, at ang paggamit umano ni Mark ng black magic sa kanya. Ang mga akusasyon na ito ay gawa-gawa lamang ni Sabrina upang subukang sirain ang buhay ni Mark, na kung saan tumagal ito hanggang twenty fifteen. At natapos lang ang kanyang mga panggugulo kay Mark nang dumating sa buhay niya si Sophie. Kung para kay Mark, katapusan na ito ng kanyang paghihirap dahil sa paninirang puri ni Sabrina, ito pala ang magiging simula ng pagdurusa ni Sophie sa kamay ni Sabrina. Tulad ng aking nabanggit, na iba ang buhay ni Sophie makaraan ng ilang buwang paninilbihan niya kay Sabrina. Dahil inakusahan na ni Sabrina si Sophie ng iba't ibang mga bagay. Ang una na nga dito ay ang pagnanakaw umano ni Sophie ng diamond pendant ni Sabrina. Pagkatapos, sinabihan siya ni Sabrina na nakikipagsabwatan umano ito kay Mark bilang isang espiya sa loob ng kanilang bahay upang sirain ang kanyang pamilya. Ngunit ang totoo, walang ideya si Sophie kung sino si Mark dahil dumating naman sa buhay nila si Sophie nang wala ng relasyon silang dalawa. Noong August twenty seventeen, pinaniwala ni Sabrina si Sam na may ginagawang mali si Sophie sa kanilang pamamahay. Kaya sumali na rin sa pananakit si Sam kay Sophie. Dahil doon, lumilipas ang bawat araw kay Sophie na tila nasa mundo siya ng paghihirap na walang katapusan.
Sapagkat naging isang bilanggo na siya sa bahay ng mga amo. Pinipilit na matulog sa isang mesa at sinasaktan upang umamin na nakikipagsabwatan umano siya kay Mark. Sa katunayan, habang brutal na sinasaktan at tinatanong si Sophie patungkol sa pag-amin, gamit ang kanilang mga mobile phone, gumawa sila ng nineteen minutes video audio recording. Sa video, makikita na si Sophie ay namumutla, payat na payat, takot na takot, habang binabato ng mga akusasyon na balak umanong lagyan ni Sophie ng mga gamot ang kanilang mga inumin sa utos ni Mark. Maliban dito, sinabi nila kay Sophie na kung aamin ito, papauwiin na siya sa kanyang bansa. Kaya napilitang umamin si Sophie sa kasalanang hindi naman niya ginawa. Ngunit noong September twenty, twenty seventeen, nakatanggap ng tawag ang fire services mula sa isang residente. Ayon sa tawag, nakakita siya ng isang makapal na itim na usok na nagmumula sa hardin nina Sabrina at Sam, na kung saan ang apoy ay mahigit na tatlong oras nang umaalab at may maalingaso na amoy doon. Kaya dahil sa ulat, agad na dumating ang mga pulis at ang fire service sa pinangyarihan ng sunog at malugod naman silang tinanggap sa hardin ng mag-asawa. Pagpasok, nadatnan nila sina Sabrina at Sam na nagluluto ng manok sa ihawan, habang may isa silang sinisigaan sa kalapit. Kaya naman pinatay ng mga bombero ang apoy. Ngunit nang mawala na ang apoy, may napansin silang kakaiba sa abo. Lumingon ang mga bombero sa mag-asawa at tinanong kung ano ang kanilang sinusunog. Sumagot naman sila na ito ay isang bangkay ng tupa. Sa pagkakataon na yon, ang mga bombero ay hindi kumbinsido sa sinagot ng mag-asawa, kaya sinuri nila ang mga bagay na nasa ilalim at nakahalo sa abo. Habang sila ay nagsisiyasat, nakakita sila ng kung ano, na tila isang pares ng salamin at ilang pirasong damit. At pagkatapos, nakatuklas din sila ng parang ilong at mga daliri ng tao sa sinusunog nina Sam at Sabrina. Sa kabila ng mga nadiskubre ng mga pulis, patuloy pa rin sinasabi ng mag-asawa na ito ay isa lamang labi ng tupa. Gayunpaman, halatang nagsisinungaling ang mag-asawa. Kaya mabilis nilang inaresto sina Sam at Sabrina. Pagkatapos, agad naman dinala ang mga bagay na nakuha ng mga bombero sa lugar upang isailalim ang mga ito sa pagsusuring medikal. Batay sa resulta, ito ay positibong natukoy na ang katawan ay pagmamay-ari ni Sophie. Dagdag pa sa pagsusuri, ang naging maaaring sanhi ng pagkamatay ni Sophie ay ang paglaki ng mga baga nito na isang senyales na maaaring siya'y nalunod.
Maliban dito, bago mamatay si Sophie, siya ay nagkaroon ng apat na bali sa tadyang, isang bali sa panga, at isang sirang sternum. Ngunit hindi pa doon natatapos ang mga pahayag ng resulta. Dahil may mga pasarin siya sa kaliwang braso, likod at dibdib. Kaya naman naniniwala ang mga pulis na nung gabi bago siya mamatay, malinaw na siya ay sumailalim sa ilang kakilakilabot na karahasan o pagpapahirap sa kamay ng mga amo. Sa paglilitis noong January five, twenty eighteen, ayon sa mga nakalap na mga ebidensya at salaysay, si Sophie ay aksidenteng nalunod. Ito ay nang sapilitang pinapaamin nina Sabrina at Sam si Sophie patungkol sa pakikipagsabwatan umano nito kay Mark upang sirain ang buhay ng mag-asawa. At sa tuwing hindi nagbibigay ng kasiyasiyang sagot si Sophie sa kanila, ang kanyang ulo ay sapilitang inilulubog sa tubig. At kung minsan sinusuntok siya sa mukha at katawan. Kaya dahil dito, nawalan si Sophie ng malay at ang kanyang ulo ay lumubog sa ilalim ng tubig. Matapos mawalan ng hangin sa ilalim ng tubig, sinubukan umano nina Sam at Sabrina na buhayin siya. Ngunit nabigo silang mailigtas ito. At pagkatapos, dahil sa aksidenteng napatay nila si Sophie, inilagay nila ang katawan nito sa isang maleta at saka nila parehong sinunog ang bangkay sa kanilang hardin. Ang paglilitis sa mag-asawa ay tumagal ng halos dalawang buwan. Kaya noong March twenty eighteen, sina Oise Medoni o kilala sa pangalang Sam at ang kanyang asawang Sabrina Kouider ay nahatulan ng parehong nagkasala. At sila ay sinentensyahan ng kasong pagpatay kay Sophie Lionnet na noong panahon ng pagpatay ay kasalukuyang dalawampung taong gulang ang dalaga. Kaya naman sila ay makukulong sa bilangguan ng apatnapung taon. Samantala, nagbigay ng madamdaming pahayag ang ina ni Sophie kina Sabrina at Sam. Ayon sa pahayag na sinira nila ang lahat kay Sophie, na halos wala nang matira at hindi na kaya pang lumaban nito. Hinding-hindi umano sila patatawarin ng Diyos sa ginawa nila sa kanyang anak dahil pareho silang masama. Pagkatapos, nagbigay rin ng talagang nakakadurog na pahayag ang ama ni Sophie. Ayon sa ama, hinding-hindi na niya maririnig si Sophie na sabihin sa kanya ang mga katagang, "Tatay, ikakasal na ako." O "Tatay, magkakaanak na ako." Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Marquez Marvi from Romania at Lizelle Lotarino from Riyadh, Saudi Arabia. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Sophie Lionnet. Ako po si G. Maraming salamat.